na corner niya na, oh, Corner niya na yan, oh. Kukuha lang ng toy eh. Ay, ay, candy? Hindi <laughs> ako. Hindi, hindi. Hindi, konti lang. <laughs> hindi ako, Bawak na. Hindi na kami makapasok sa loob. Ayaw niya. Wow, gising na. <laughs> First time mo nito makakain. Eh, Anong lasa? Hmm? Wow! First time. Pero problema na Ayaw? Ayaw pumasok? Sige na! Iyan, mana sa mahiyain. Kasama si Mami. Tara, let's go. Let's, let's go. go. Let's go na. Candy. Patingin si tita. Oh, wow. Dami. Sisi. Wala. Nakirain niya na. <laughs> Allison. What's your candy? Wala. Saan yung candy mo? Open. corner nyo ng tatlo yan corner nyo na corner nyo na. Oh, na yan kukuha oh. lang ng toy same Bang, bang, bang. <laughs>